Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating video ay ito ang araw ng groundbreaking ceremony ng bahay nila Ate Veancy. Talaga namang marami ang nagtipon-tipon noong araw na iyon upang saksihan ang first ever groundbreaking ceremony sa buong history ng Kalingap Team. Ito ang unang pabahay na ginawa nila ng ganitong ceremony, kaya naman ito ay talagang hindi nila makakalimutan at sobrang memorable para sa kanila. Una na na nagpahayag ng saloobin si Kalingap Val Santos Matubang, ang ama ng Kalingap Team, at pangalawa naman si Kalingap Rab. Pagkatapos naman noon ay nagsalita na rin si Veancy at Kalingap Edu, pati na rin ang mama ni Ate Veancy. At susunod naman nating matutunghayan ang pagsasalita ng papa ni Ate Veancy.
Love po kami na yung anak ko. Tapos ibinigay po kay Kuya Rab. Tapos salamat po pala sa kay Kuya Rab, kay Kuya Val, tapos kay Doc Love po, pati na din po kay Edu sa mga K-Boys po at sa mga nag-sponsor po nitong lupa na papabahayan, pati na po sa pabahay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na mga nag-sponsor. Lubos po kami nagpapasalamat sa inyo. Saka sa mga nagmamarathon po, sana tuloy-tuloy lang po ang pagmarathon ng mga vlog ni Kuya Rab, pati kay Kuya Val po. Lahat po na ano nila.
Hindi talaga maiwasan ng papa ni Ate Veancy at ng mama niya na medyo maluha na dahil sa hirap nga ng buhay na kanilang dinanas noong wala pa ang Kalingap Team sa kanilang buhay. Saksi ang buong Kalingap Team sa hirap na dinanas noon nila Veancy dahil naglalabada lamang si Veancy kahit sa murang edad niya ay natututo na siya na magbanat ng buto para makatulong lamang sa kanilang pamilya. Palagi din silang nagwo-worry sa kanilang buhay dahil tuwing bumabagyo at may unos na dumarating ay hindi talaga sila safe sa kanilang unang bahay dahil lagi silang inaabot ng tubig kapag tumataas ang tubig sa dagat. Kaya naman ganun na lamang ang pagpapasalamat nila ngayon na magkakaroon na sila ng bagong bahay at marami ang naantig na puso sa message ng papa ni Ate Veancy.
Salamat po.
Thank you po tatay and nanay. Napakaswerte po ninyong masyado para kay Veancy dahil meron kayong anak na napakabait, napakasipag, at syempre maganda. <laughs> Sabi ni Kuya Edu. <laughs> Okay, thank you so much po, Veancy. At ngayon, uumpisahan na rin natin ang groundbreaking sa bahay nila Veancy. At tinatawagan po natin si Pastor Jay para sa prayer groundbreaking ceremony.
Ayan, magandang hapon po sa lahat at siyempre congrats sa pamilya ni Veancy. At about groundbreaking ceremony, mga kalingap, na nabanggit ng bawat isa, ito yung first time na nagkaroon ng groundbreaking. Na nakikita naman natin sa mga malalaking company ang gumagawa na ito ng groundbreaking.
Pagkatapos nga ng mga message ng mahalagang tao sa likod ng pagpapatayo ng bahay na ito, kasama na rin ang message ng pamilya ni Ate Veancy, ay nagsimula na nga ang formal na program ng ating groundbreaking ceremony. Nagsimula na silang magdasal para sa peace at kaligtasan sa bahay nila Ate Veancy. Nagsilbi itong blessings para naman magkaroon ng payapang buhay sila Ate Veancy sa kanilang paninirahan doon, dahil alam na nga natin ang pait na pinagdaanan ng buhay nila Ate Veancy noon sa kanilang bahay dati. Kaya naman ang bagong bahay na ito ay magiging simbolo ng pag-asa sa buhay nila Veancy at pag-asa na magkakaroon pa sila ng mas magandang buhay na mas maginhawa at mas masagana.
Palawak. At habang lumalawak, maraming pamilya ang matutulungan. Ito ay symbolize ng God's blessing ni Lord sa Team Kalingap. Kaya mabuhay ang Team Kalingap, maraming pamilya ang natutulungan at marami pang pamilya ang matutulungan. At sa Diyos na may bigay at may kaloob ng lahat ng bagay sa ating buhay. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos, kami ay nagpapasalamat muli sa kagandahang loob at kabutihan na aming nararanasan sa aming mga buhay, na tunay ang Team Kalingap ay iyong sinasamahan at ginagamit sa kapanahunan upang maraming pamilya ang mapagpala ng Team Kalingap sa pangunguna ng iyong mga lingkod ni Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab. Muli sa hapong ito at sa oras na ito, ang groundbreaking, Panginoon,
Napakarami talagang mga tao ang nagtipon-tipon noong araw na iyon sa groundbreaking ceremony at lahat ay nagpaabot ng kanilang mga basbas o blessings para sa bahay nila Ate Veancy. Kaya naman lahat ay sobrang saya noong araw na iyon. Pagkatapos ng pagdadasal ay nagpicture taking na sila at para din naman makapagsimula na silang kumain at ipagpatuloy ang celebration ng groundbreaking ceremony. Lahat sila ay nagdiwang para sa bagong bahay nila Ate Veancy na mas masaya at mas masaganang buhay. Kaya naman lahat ay excited na masimulan na ito.
Ng bahay ni Veancy. Panalangin po namin, O Diyos, ang lahat ng mga magtatrabaho dito ay iyo pong pagpalain, ingatan ang bawat isa sa kanilang pong pagtatrabaho. At pagpalain mo, Panginoon, ang lahat ng naging daluyan ng iyong pagpapala para sa tahanang itatayo rito. Kaya Lord, ang kabuuan ng lupang ito ay amin pong inilalapit sa iyong mapagpalang kamay at ang kamay mo ang magpala, Panginoon, sa lupang ito at sa bahay na itatayo rito. Kagaya ng panalangin, pinapawalang bisa namin at inaalis ang lahat ng sumpa at salot sa lupaing ito. Bagkus ang kasaganaan at pagpapalang nagmumula sa iyo ang siyang maranasan sa lugar na ito at sa tahanang itatayo at sa maninirahan sa tahanang iyon. Marami pong salamat. Ito ang aming panalangin hiling sa ngalan ng Panginoong Hesus. Lahat ng labi
Napakalaki talagang bagay ng bahay na ito para kay Ate Veancy dahil pagkatapos nila na mapatayo ang itong bahay na ito ay sigurado na mas magbabago na ang kanilang buhay. Mas mapapadali ang kanilang mga hanap buhay at mas magiging maginhawa ang kanilang pamumuhay sa araw-araw. Kaya naman lubos ang kanilang pagpapasalamat sa Poong Maykapal dahil sa mga blessings na talagang ipinapaabot sa kanila sa tulong ng mga tao na naging responsable sa pagbabago ng buhay nila Ate Veancy, at iyon ang kanilang ipinalangin noong araw na iyon. Pagkatapos noon ay naghukay na sila bilang tanda ng isang groundbreaking ceremony.
Breaking ang paghukay in 3, 2, 1, go! Okay, picture taking na po tayo.
Ayan, sakto guys. Kain na na. Ano yan? Veancy, congrats. Congrats, Veancy. Simula ng bahay mo.
So ano, saan tayo pupunta? Tapos na ang groundbreaking, medyo maaga pa naman. Ano, date muna tayo. Anong gusto mo? Saan gusto mo kumain? O gusto mo lang magkapagkwentuhan?
Pagkatapos ang mahabang groundbreaking ceremony ay nagkainan na ang buong Kalingap team at nagdiwang sa pagkakaroon ng first ever groundbreaking ceremony. Pagkatapos naman noon ay itinakas ni Kalingap Edu si Ate Veancy at ipinaalam noong araw na yon dahil pagkatapos ng kanilang groundbreaking ceremony ay nag-celebrate naman sila ng kanilang 7th monthsary. Nag-drive muna sila at nag-usap-usap. Saan kaya dadalhin ni Kalingap Edu si Ate Veancy noong araw na yon? Talaga namang mag-e-enjoy sila sa kanilang 7th monthsary. Yan ang makikita natin sa mga susunod na ating video. Kaya naman, sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.